Kabad na. <laughs> Ay. Ay!
Alright guys, uh, panoorin natin itong dalawang ito. Ito ay sabog na sabog. Ayan. Akala ko kanina, uh, magkaibigan sila, nagbibiruan, nagtatawanan pa nga sila. Subalit ako'y napadaan dito yan. Dito yan guys, sa Taguig. Sa Taguig yan, pangyayari yan. Oh. Sabog na sabog siya, oh, si Kuya. Oh. Yun. Ayaw niya talaga nga, tumungtong pa siya sa ibabaw ng kotse. Hawak-hawak niya yung wiper. Ayun oh. Sinita siya nung uh, barangay tanod yata ito. Dito sa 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 Taguig. Guys, panoorin natin hanggang huli.
Kaganinang inano, hindi nakilala yun eh.
Humito, humito pa kayo sa sasakyan. Ah, dumaan na yan dyan. Nag- Dumaan yan sa baba. Simula sa baba yan, pupunta rito. Dumaan na yung sasakyan. Na naharang niya. <clears throat> Wala, ang lakas ng tama niya. Masira yan, masira! Hanggayin na yan. Pusasan, pusasan niyo na yan.
Ano yan eh, adik yan eh. Wala na sa iyan yan.
Masira yan, masira. Eh.
Wala na yan eh. Oo. Posas niyo na!
O yung... Hmm.
Grabe, ilang araw ka walang tulog at na.
Tong bato, tong bato, maniwala kayo.
Pusasan nyo na!
Kuya, dalhin nyo na yan, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo. Usasan nyo na yan. Usasan nyo na yan. Kasi hindi na yan na ano yung uh, gawa niya. Sinaw Sinaway ko pa nga siya kung uh, totoo yung ginagawa nila o nagbibiro lang.
Kilala mo yan eh?
Dumaan! Nabubukutan silang dalawa, kaya sa sinaway ko, hoy, ano yung ginagawa niyo yung dalawa kako? Totoo ba yan o nagbibiroan lang pa kayo? Gumanon pa nga ako. Sabog yan, sabog, sabog.
Sabog, sabog.
Sabog yan, wala sa sarili.
Sabog.
Sabog yan. Sabog yan, sabog yan. Kunin nyo na yan, dalhin nyo na yan, kuya. Wala yan sa sarili, o tingnan mo yung mata. Huli si, huli si talisik, oh. Ay, dalhin nyo na yan. Paano nyo na yan? Ay, puta! Dito pa. Hoy, hindi ka batayin.
Hindi kayo na hindi! Papatay niya ako eh!
Hindi!
Makulit kayo eh! Mahal ko buhay ko! Eh, si Buko! Si Buko! Wala kayo!
Ah, sir, ah, bibidyohan ko, sir. Ati...
Antay mo. Bayan! Yung motor na yan mamaya. Hanapin yung motor.
Ang lakas. <laughs> Ang lakas yun.
Look! Gogo!
Kabad na. <laughs> Ay. Ay!